Paano kung sabihin ko sa iyo na ang isang sinaunang propesya ay malapit ng magkatotoo at halos walang nagsasalita tungkol dito? Ang isang bituin na tinatawag na wormwood na binanggit sa Bibliya ay babagsak mula sa langit at gagawing lason ng tubig. Libo-libo ang mamamatay, mayayanig ang kalikasan, magdidilim ang langit, at ang pinakamasama, marami ang hindi magiging handa. Ito ay hindi isang simbolikong kwento. Ito ay isang tunay na babala. At ang bawat trumpeta na tumutunog sa apocalypse ay naglalapit sa atin sa kinalabasan. Mauunawaan mo na kung bakit ang propesya na ito ay isa sa mga pinakahindi pinapansin at isa sa pinakamapanganib sa buong Bibliya. Ihanda ang sarili. Malapit na ang paghuhukom. Wormwood, ang halos nakalimutang mapait na hula. Narinig mo na ba ang isang bituin na bumabagsak mula sa langit at nakontamina ang tubig ng earth? Binanggit ng Bibliya ang pangyayaring ito. At ang pinakakahangahangang bagay ay ang bituin na ito ay may pangalan at ito ay tinatawag na wormwood. Sa aklat ng pahayag, nasusulat na maraming tao ang iinom ng lason na tubig na ito at mamamatay dahil dito. Ang nakakapagtaka ay ang talatang ito ay bihirang talakayin sa mga simbahan, na para bang marami ang mas gugustuhin na huwag pansinin ito. Marahil dahil isa ito sa pinakamahirap at nakakagambalang mga propesya sa buong kasulatan. At ang pinakanakababahala, maaring mas malapit na itong matupad kaysa sa inaakala natin. Ang lumang tipan ay naglalaman ng fifteen mga aklat ng propeta. Ang bagong tipan ay naglalaman lamang ng isa, pahayag. Ang aklat na ito ay isinulat ni Apostol Juan na nabuhay sa kanyang mga huling taon sa Efeso kasama si Maria, ang ina ni Jesus. Doon sila inilibing pareho. Isinulat ni Juan ang Apokalipsis sa pagtatapos ng unang siglo, sa panahon ng matinding pag-uusig. Sa panahong ito, hinihiling ng emperador ng Roma na magsunog ng insenso ang mga mamamayan bilang karangalan sa kanya minsan sa isang taon sa tinatawag na Araw ng Panginoon. Ang bawat isa ay kailangang tumayo sa harap ng isang altar, itaas ang kanilang mga kamay at ipahayag, si Cesar ay Panginoon. Para sa mga sinaunang Kristiyano, ito ay hindi katanggap-tanggap. Ang kanilang pananampalataya ang umakay sa kanila na magpahayag lamang ng isang katotohanan. Si Jesus ay Panginoon. Understood.
At para sa katapatan na ito, marami ang nagbayad ng napakataas na halaga. Bago pa man naisulat ang Apocalypse, ang mga Kristiyano ay namamatay na dahil sa pagtanggi na tanggihan ang kanilang pananampalataya. Ang aklat na ito, sa makatuwid, ay nilikha bilang isang uri ng manual para sa mga taong mag-aalay ng kanilang buhay para sa kanilang pinaniniwalaan. Ang salitang martyr sa simula ay nangangahulugang saksi, ngunit hindi nagtagal ay naiugnay sa mga nag-alay ng kanilang buhay para kay Kristo. Si Juan ang may akda ng Apocalypse. Ngunit ang aklat na ito ay malaki ang pagkakaiba sa Ebanghelyo na nagtataglay ng kanyang pangalan at gayon din sa kanyang mga liham. Ito ay dahil ang Apocalypse ay ipinadala sa isang natatanging paraan. Ibinigay ng Diyos ang paghahayag kay Hesus na ipinasa ito sa isang anghel, na siya namang ipinaalam ito kay Juan. Walang ibang aklat sa Bibliya ang naihayag sa gayong komplikadong paraan. Itinala ni John ang lahat ng kanyang nakita at narinig, kahit na ito ay isang bagay na pambihira, kaya kailangan niyang paalalahanan ng isang anghel sa dila sa pagkakataon na magpatuloy sa pagsusulat. Sa panahon ng mga pangitaing ito, dinala siya sa langit, narinig ang makalangit na mga koro, at nasaksihan ang nakagigimbal na mga pangyayari na kailangang tumpak na maitala. Ang Apocalypse ay isang kamanghamanghang gawain na may malinaw na sentral na tema, ang maluwalhating pagbabalik ni Hesukristo sa lupa. Ang pangyayaring ito ay binanggit ng three hundred eighteen na beses sa kasulatan na ginagawa itong pinakamadalas na paulit-ulit na hula sa Bibliya. Tinutugunan ng aklat ang mga pangyayari na nauna, sumasama at kasunod ng pagbabalik ng Panginoon. At sa senaryo na ito lumitaw ang wormwood na binanggit sa pitong trumpeta ng paghatol na inilarawan sa mga kabanata eight, nine at eleven ng Apokalipsis. Ang mga trumpeta na ito ay nag-aanunsyo ng lalong matinding kalamidad na babagsak sa mundo. Ang ikatlong trumpeta ay direktang nagsasalita tungkol sa wormwood. Ang wormwood ay napakapait, napakatuyo at malupit na kahit mga hayop ay hindi ito hawakan. Noong nakaraan, sinasagisag nito ang sakit, lason at paghatol. Walang lunas, walang pag-asa. Mapait lang ang lasa. Ngunit sa Bibliya, ang wormwood ay hindi lamang isang halaman, ito ay nagiging isang espiritual na simbolo. Ito ay kumakatawan sa mga kahihinatnan ng isang tao na tumatanggi sa Diyos.
Kapag sinabi ng mga tao, wala kaming kailangan sa iyo, kapag sinusunod nila ang mga huwad na Diyos, binabaluktot ang katotohanan, namumuhay sa kasalanan at tumatangging magsisi, iyan ay pumapasok ang wormwood at hindi para dalisayin, kundi para parusahan. Ngayon ang misteryo ay lumalalim. Bakit ang isang bituin ay ipangalan sa isang mapait na halaman? Bakit tatawaging wormwood ang nagniningas at bumabagsak na celestial body? Dito, ang propesiya ay tumigil sa pagiging malayo at nagiging matalik. Ang wormwood ba ay higit pa sa isang bituin? Ito ba ay kumakatawan sa isang banal na paghatol na nagpapakita ng sarili pagkatapos isara ng mga tao ang kanilang mga tainga sa mga babala ng Diyos? Sa tuwing binabaliwala ang babala, kapag tinanggihan ang katotohanan at hinamak ang awa, lumalabas ang wormwood. Hindi ito nangyayari ng isang beses lamang sa kasulatan. Ito ay isang pattern na inihayag. Sa Deuteronomio, ang Diyos ay nagsasalita ng wormwood kapag ang mga tao ay bumaling sa idolatriya. Sa Jeremias, ang wormwood ay ibinibigay bilang parusa sa isang bansang tumatangging bumaling sa Diyos. Sa Lamentations, ang Jerusalem, dating puno ng kaluwalhatian, ngayon ay umiinom ng mapait na saro ng pagdurusa. At sa Apokalipsis, ang bituin na tinatawag na wormwood ay nakakahawa sa tubig at nagiging sanhi ng pagkamatay ng marami. Ito ay palaging ang parehong ikot. Nagbabala ang Diyos, binabaliwala ng mga tao, at pagkatapos ay pumasok ang kapaitan. Ang wormwood ay nagdadala ng isang mahigpit na mensahe. Tinanggihan mo ang tubig ng buhay, ngayon ay makakatikim ka ng kapaitan. Ngunit ang mas nakakatakot sa propesiya na ito ay ito. Ang wormwood ay hindi palaging mukhang mapait sa unang tingin. Iyan ang bitag. Ang halaman ay may berdeng dahon, tahimik na lumalaki at dahan-dahang kumakalat tulad ng kasalanan. Sinasabi ng Kawikaan P three, ang mga labi ng immoral na babae ay tumutulo ng pulot, ngunit sa huli ay mapait na parang ahenjo. O kung ano ang nagsisimula sa matamis natatapos sa sakit. Kaya naman, marami ang hindi nakakaalam na sila ay nilalason sa espiritual hanggang sa huli na ang lahat. Ang wormwood ay hindi lamang isang bituin.
Ito ay hindi lamang isang halaman. Ito ay simbolo ng paghatol, isang tanda, isang babala mula sa Diyos. Naniniwala ang ilan na literal ang bituin, marahil isang kometa o meteor na naglalaman ng lason tulad ng cyanide. Iniisip ng iba na ito ay radiation. At narito ang isa pang nakakaintriga na katotohanan. Pagkatapos ng Chernobyl nuclear disaster noong nineteen eighty-six, napansin ng marami ang isang pagkakataon, ang salitang Chernobyl sa Ukrainian ay nangangahulugang wormwood. Isang babala ba ang sakuna na iyon? Isang sulyap sa mga bagay na darating? Hindi natin alam kung sigurado. Ngunit ang alam natin ay naghihintay pa rin ang propesya na ito na matupad, at ito ay higit na mapangwasak kaysa sa anumang nakita ng mundo. Marahil ang wormwood ay kumakatawan sa higit pa sa isang pisikal na trahedya. Marahil ito ay sumasagisag sa pagpapalit ng katotohanan sa pamamagitan ng kapaitan, isang espiritual na katotohanan na nangyayari na. At marahil ang huling epekto, ang bituing bumabagsak mula sa langit, ay nakikitang kumpirmasyon lamang ng isang bagay na nangyayari na sa kaluluwa ng tao. Papunta na kaya ang bituin na ito? Upang mas maunawaan ito, kailangan nating tingnan ang timeline. Ang paghahayag ay nagpapakita sa atin ng isang propetikong pagkakasunod-sunod. Sa Mateo twenty-four eight, binanggit ni Hesus ang pasimula ng mga kalungkutan, hindi ang wakas, kundi ang simula ng countdown. Kung ito ay gayon, kung gayon ang wormwood ay maaaring wala pang mga siglo ang layo, maaaring ito ay nasa bingit ng pagpapakita ng sarili nito. Sa oras na tumunog ang ikatlong trumpeta, ang mundo ay makakaranas ng matinding pagdurusa, graniso at apoy na may halong dugo, nagniningas na bundok na itinapon sa dagat, ang ikatlong bahagi ng tubig ay naging dugo. At pagkatapos, dumating ang wormwood, isang paghatol na tumatama sa sariwang tubig, ang mga ilog, ang mga bukal, ang dugo ng lupa. Ang bawat sistemang mahalaga sa buhay ay nagsisimulang gumuho, at ito ay hindi nangyayari sa pamamagitan ng pagkakataon. Sinasabi ng Diyos sa sangkatauhan, iyong itinakwil ang buhay na tubig. Ngayon ang tubig na mayroon ka ay magiging mapait. Sa tuwing tatalikod ang tao sa Diyos, may kapalit. Maaaring hindi ito kaagad, ngunit darating ito. At halos palaging ito ay dumating bilang kapaitan, kapaitan sa kaluluwa, sa mga relasyon, sa isip. At isang araw, ang kapaitan na iyon ay nag-uumapaw. Ito ay umaakyat sa langit at bumaba bilang paghatol. Hindi dahil malupit ang Diyos, pero dahil sobrang tagal na niya.
Wormwood ang nangyayari kapag ang banal na pasensya ay natapos na. Ngunit bakit hindi tayo nakakarinig ng mga sermon tungkol dito? Bakit iniiwasan ng mga simbahan ang pag-uusap tungkol sa wormwood? Bakit napakaraming tao ang lumalampas sa bahaging ito ng propesya? Dahil ito ay hindi komportable, dahil hindi ito tumutugma sa isang malambot na mensahe, dahil ito ay naghahayag ng isang panig ng Diyos na mas pinipiling balewalain ng marami. Ngunit ang pagwawalang bahala ay hindi pumipigil sa paghuhukom na dumating. Maraming tao ang hindi pa nakarinig ng bahaging ito ng propesya. Kapag nalaman nila sa wakas, magugulat sila, hindi handa, matatakot. At para sa marami, huli na ang lahat. Hindi ito fiction. Ito ay hindi isang simbolikong kwento. Nanonood kami ng totoong countdown. Ang mga gulong ng propesya ay umiikot na. Ang mga sistema ay nasa lugar. Nakatakda na ang entablado. At sa isang punto, babagsak ang wormwood. At kapag nangyari ito, ito ay magiging totoo. Ito ay magiging pandaigdigan. Ito ay magiging kakilakilabot. At ito ay magiging matuwid dahil binalaan tayo ng Diyos. Ngunit marami ang tumangging makinig. At paano ka naghahanda para sa absinthe? Hindi ito gamit ang mga filter ng tubig o sa pamamagitan ng pagtatayo ng mga bunker. Nagsisimula na ngayon ang paghahanda sa pamamagitan ng pagbaling kay Hesus, sa pamamagitan ng pag-inom ng buhay na tubig, ang tunay na pumapatay ng kaluluwa. And tulad ng sinabi ni Hesus sa Juan one fourteen, ngunit ang sino mang umiinom ng tubig na ibibigay ko sa kanya ay hindi na mauuhaw kailanman. Yan ang sagot. Iyon ang imbitasyon. Ang wormwood ay magiging mapait, babagsak ang bituin, ang tubig ay magiging lason, at marami ang mamamatay. Ngunit ang mga kay Kristo ay hindi matitinag, dahil kilala nila ang matuwid na hukom, dahil alam nila ang katotohanan, dahil uminom sila sa fountain na hindi natutuyo. Huwag maghintay, huwag pansinin. Ang mapait na hula ay totoo, ngunit may panahon pa para takasan ito. Darating ang hari at hindi nabibigo ang kanyang tubig. Ngunit hindi iyon ang katapusan. Dumating na tayo sa ikaapat na trumpeta. Nang ang ikaapat na anghel ay humihip ng kanyang trumpeta, ang ikatlong bahagi ng araw ay tinamaan, gayon din ang ikatlong bahagi ng buwan at mga bituin. Nagdudulot ito ng bahagyang kadiliman, isang ikatlong bahagi ng araw at gabi na walang liwanag.
Apokalipsis eight to twelve. Pagkatapos ay nakita ni John ang isang bagay na mas nakababahala, isang agila na lumilipad sa kalangitan, sumisigaw sa malakas na boses, "Sa aba, sa aba, sa aba ng mga nananahan sa lupa, dahil sa mga tunog ng mga trumpeta na hihipan pa ng tatlo pang anghel." Apokalipsis eight to thirteen. Ang huling tatlong trumpeta na ito ay kilala bilang tatlong kaabahan, tatlong mapangwasak na kasawian. Ang ikalimang trumpeta, ang unang pagkaaba sa Kabanata Yunmami, isinalaysay ni Juan ang ikalimang trumpeta. Hinihip ng ikalimang anghel ang kanyang trumpeta at nakita ko ang isang bituin na nahulog mula sa langit hanggang sa lupa. Dito ibinigay ang susi sa kalaliman. Apokalipsis nine one five. Kapag ang bituing ito na pinaniniwalaan ng marami na isang nahulog na anghel ay nagbukas ng balon, tumataas ang makapal na usok na tinatakpan ang kalangitan. At mula sa usok ay lumabas ang mga demonyong balang na may kapangyarihan na katulad ng sa mga alakdan. Ang mga nilalang na ito ay hindi umaatake sa mga halaman o puno. Tinatarget nila ang mga taong walang tatak ng Diyos sa kanilang mga noo. Hindi sila pinapayagang pumatay, pahirapan lamang at ginagawa nila ito sa loob ng limang buwan. Ang sakit na dulot ng mga nilalang na ito ay napakatindi na ang mga tao ay nagnanais na mamatay, ngunit hindi nila magagawa. Ang kamatayan ay tatakas sa kanila. Nakakatakot ang hitsura ng mga tipaklong ito, para silang mga kabayong handang makipagdigma. Nakasuot sila ng mga gintong korona. Ang kanilang mga mukha ay kahawig ng mga mukha ng tao. May buhok sila na parang babae at may ngipin na parang leon. Ang kanilang mga dibdib ay protektado ng isang bagay na katulad ng bakal na mga baluti sa dibdib. Ang tunog ng kanilang mga pakpak ay nagpapaalala sa dagundong ng mga kabayo at mga karo sa labanan. Mayroon silang mga buntot na may mga tibo tulad ng mga alakdan at mula sa kanila ang kapangyarihang magdusa. Pinamunuan sila ng isang anghel, ang hari ng kalaliman, na ang pangalan sa Hebreo ay Abaddon at sa Griego Apollyon, na ang ibig sabihin ay tagapuksa. Ito ang unang aba at dalawa pa ang darating, ang salot ng demonic locusts. Ang salot na ito ay hindi lamang isang pisikal na kaganapan, isa itong espiritual na paghahayag.
Isang direktang pag-atake sa mga tumanggi sa selyo ng Diyos. At ito ay nagsisimula sa pagbagsak ng isang bituin, isang mensahero mula sa kalaliman na binigyan ng pahintulot na buksan ang mga pintuan ng pagdurusa. Ang mga supernatural na balang ito ay walang interes sa mga halaman ng Earth. Naghahanap lamang sila ng mga kaluluwang hindi protektado. At ang kanilang misyon ay magdulot ng sakit na napakalalim, napakatindi, na ang mga tao ay maghahangad ng kamatayan, ngunit ito ay ipagkakait sa kanila. Ito pa lamang ang unang bahagi ng huling parusa. Ang tagapuksa ng kalaliman, Abaddon at Apollyon, sa Apokalipsis nine eleven, mababasa natin na ang hari ng mga demonyong balang ay tinatawag na Abaddon sa Hebrew at Apollyon sa Griego. Mga pangalan na nangangahulugang, ayon sa pagkakabanggit, ay lugar ng pagkawasak at ang maninira. Ang nakakatakot na pinunong ito ang pinuno ng napakalalim na hukay, isang pangunahing ahente ng kasamaan malamang na nasa ilalim ni Satanas, gaya ng inilarawan sa Efeso Kamtay Dolphs na binabanggit ang tungkol sa mga pamunuan, kapangyarihan at espiritual na puwersa ng kasamaan. Ang mga balang mismo ay inilarawan bilang may nakakagambala at simbolikong hitsura, para silang mga kabayong pandigma na handa sa labanan. Nakasuot sila ng isang bagay na katulad ng mga gintong korona. Ang kanilang mga mukha ay may malabong katangian ng tao. Ang kanilang buhok ay parang buhok ng babae at ang kanilang mga ngipin ay parang ngipin ng leon. Ang kanilang mga pakpak ay gumagawa ng tunog na parang kulog ng maraming mga kabayo at mga karwahe na nagmamartsa patungo sa labanan. Nakasuot sila ng baluti na katulad ng bakal na mga baluti sa dibdib at mayroon silang mga buntot na may mga stingers tulad ng mga alakdan. Ang mga nilalang na ito ay lumabas mula sa umuusok na kailaliman. Nabuksan ng ang ikalimang anghel ay tumunog ng kanyang trumpeta. Binigyan sila ng autoridad na pahirapan ng mga walang tatak ng Diyos sa kanilang mga noo. At ang sakit na kanilang idinulot ay magiging napakahirap, kaya't marami ang maghahangad ng kamatayan, ngunit hindi ito mahahanap. Ang ika-anim na trumpeta, ang kabalyero ng paghuhukom sa Apokalipsis nine thirteen twenty-one. Ang ika-anim na anghel ay humihip ng kanyang trumpeta at isang tinig mula sa apat na sungay ng gintong altar bago ang utos ng Diyos.
Palayain ang apat na anghel na nakagapos sa malaking ilog ng Euphrates. Ang mga anghel na ito ay ikinulong sa isang dahilan lamang upang palayain sa eksaktong araw, buwan, taon at oras upang matupad ang kanilang misyon ng paghatol. At ano ang misyon na iyon upang puksain ang ikatlong bahagi ng sangkatauhan? Pinamunuan nila ang isang nakakatakot na espiritual na puwersa ng pakikidigma. Narinig ni Juan ang kanilang bilang dalawang beses, ten thousand beses, ten thousand, isang hindi mabilang na karamihan. Ang mga kabayong nakita niya sa pangitain ay mga nakakatakot na nilalang. Ang kanilang mga baluti ay ang mga kulay ng apoy, pula, ang madilim na kalangitan, asul, at asupre, dilaw. Ang kanilang mga ulo ay parang mga leon, at apoy, usok at asupre ang lumabas sa kanilang mga bibig. Ang kanilang mga buntot ay parang mga ahas na may sariling mga ulo na kanilang sinasaktan at pinapatay. Isang katlo ng populasyon ng mundo ang napatay ng tatlong salot na ito na lumalabas sa kanilang mga bibig. Itinatampok ng teksto na ang kapangyarihan ng mga kabayong ito ay nasa kanilang mga bibig at sa kanilang mga buntot na nagpapakita ng isang kabuuan at napakalaki na banta. Ang sangkatauhan ay hindi nanghihinayang. Sa kabila ng pagkawasak, marami sa mga nakaligtas ay hindi nagsisisi. Patuloy silang sumasamba sa mga Diyos-Diyosan na ginto, pilak, tanso, kahoy at bato. Mga larawang walang buhay na hindi nakakakita, nakakarinig o nakakalakad. Hindi nila pinababayaan ang kanilang mga kasalanan, mga pagpatay, mga gawaing pangkukulam at okultismo sexual na imoralidad, pagnanakaw. Kahit na sa harap ng pinakamalubhang banal na pagtutuwid, ang puso ng tao ay nananatiling matigas. Apokalipsis nine twenty twenty-one. Ang pagitan bago ang ikapitong trumpeta. Pagkatapos ng ika-anim na trumpeta, nagtala si Juan ng isang propetikong interlude. Nakita niya ang isang anghel na bumababa mula sa langit na may hawak na isang maliit na libro sa kanyang kamay. Ang anghel na ito ay nagpapahayag na ang oras ay malapit ng magwakas at ang ikapitong trumpeta ay malapit ng patunugin. Apokalipsis ten seven. Si John ay inatasan muli. Dapat kang manghula muli tungkol sa maraming mga tao, mga bansa, mga wika at mga hari. Apokalipsis ten eleven. Ang dalawang saksi at ang ikapitong trumpeta sa mga sumusunod na talata, Apokalipsis eleven one thirteen, inilarawan ni Juan ang dalawang saksi na isinugo ng Diyos upang manghula at gumawa ng mga himala sa Jerusalem.
Magkakaroon sila ng dakilang spiritual na autoridad, ngunit sa kalaunan ay papatayin sila. Gayunpaman, pagkatapos ng tatlo at kalahating araw, binuhay silang muli ng Diyos sa harap ng mga mata ng mundo at dinadala sila sa langit. Pagkatapos ay dumating ang ikapitong trumpeta. Ito ay minarkahan ang ikatlong kaabahan. At kasama nito, umaalingawngaw ang malalakas na tinig sa kalangitan na nagsasabing, ang mga kaharian ng mundong ito ay naging mga kaharian ng ating Panginoon at ng kanyang Kristo, at siya ay maghahari magpakailanman. Ang huling tunog ng trumpeta sa pahayag eleven to fifteen, kapag tumunog ang ikapitong trumpeta, ang langit ay napupuno ng mga tinig na nagpapahayag na ang kaharian ng mundong ito ay pag-aari na ngayon ng Panginoon at sa kanyang Kristo na maghahari magpakailanman. At pagkatapos ang D two four na matatanda sa harap ng trono ng Diyos ay yumukod sa pagsamba at ipinahayag. Dumating na ang panahon, ang panahon upang hatulan ng mga patay at bigyan ng gantimpala ang iyong mga lingkod, at oras na upang sirain ang mga sumisira sa lupa. Mula sa puntong ito, malinaw na malapit ng wakasan ng Diyos ang lahat. Ang pasensya ng Diyos ay nasa hangganan nito. Ang awa ay inialay, ang mga babala ay ibinigay. Ngayon ang paghatol ay darating na may katarungan. Sa mismong sandaling tumunog ang ikapitong trumpeta, bumukas ang makalangit na templo. At doon, nakikita sa kalangitan, ay makikita ang kaban ng tipan ng Diyos, isang tanda ng katapatan ng Panginoon sa kanyang mga pangako at gayon din ng kanyang pangako sa paghatol. Kaagad pagkatapos, ang sunod-sunod na mga palatandaan ay kasama ng solemne sandaling ito. Matinding kidlat, dumagundong ang kulog, isang malaking lindol at isang marahas na granizo. Apokalipsis eleven nineteen. Sa pamamagitan nito, natapos ang pitong paghuhukom ng trumpeta. Ngunit hindi ito ang katapusan ng galit. Ito ay ang paglipat lamang sa kasukdulan. Ang lahat ay handa na para sa susunod at huling yugto ng paghatol. Ang pitong anghel na may pitong mangkok ng puot ng Diyos. Sila ay nasa makalangit na templo na handang sumulong at ibuhos ang mga huling paghatol sa lupa. Apokalipsis fifteen. Ang konklusyong ito ay nagmamarka ng punto ng walang pagbabalik. Hindi pinansin ng sangkatauhan ang mga tawag ng trumpeta, tinanggihan ang awa, tumangging magsisi. Ngayon ang langit ay gumagalaw at nanginginig ang lupa, ang paghahayag ay natupad.